Hindi daw po mapapagod itong mga D D S, itong mga taga-suporta ni Sara Duterte, hindi sila mapapagod dahil naniniwala daw sila na ang mga ganitong klaseng or peaceful revolution ay hindi naman nangyayari in just a day. Kaya magtsatsaga daw sila, naniniwala daw sila na sila ay parami ng parami. <laughs> Sabi nga ni Mister Jason sa, huwag niyo daw maliitin, huwag niyo daw pagtawanan. Maliitin, alangan naman palakihin etong mga ito. Literally, ah. Eh wala naman talagang malaking numero. O ayan, panggulo pa daw kayo dyan sa EDSA. Lalo na po dyan sa malapit na mall. Dahil marami kayong naaabala dyan. Matatapang, mga balasubas etong mga naandyan sa EDSA. Kung naalala niyo po, kung napanood niyo po yung interview ng isang uh, mainstream media doon sa mga nagrarally, akala mo talaga kung sino. Uh, yan nga, sabi, manang-mana sa mga amo nila. Pero ako'y naniniwala rin na karamihan dyan, sabihin na rin natin, lahat dyan ay hindi alam ang ipinaglalaban. Kumakalat na rin ngayon yung mga edited photo na kuno ay napakarami na nila dyan sa EDSA. Eto, para daw magmukhang libo-libo talaga. Etong uh, picture na ito na kinuhanan ng G M A News, kung titignan niyo po, sitwasyon sa EDSA Shrine, uh, kahapon, November twenty-nine, hanggang gabi. So makikita nyo naman, yan ba ay aabot ng limang libo? <laughs> Diba? Ganyan kasi kadesperado etong mga ito. Akala nyo talaga matatakot ang gobyerno sa ginagawa nyo? Diba? Hmm. Anong sabi ng uh, A F, uh, A F P Chief of Staff na etong mga ganitong pagtitipon ay pinaglipasan na ng panahon at hindi na daw ito magwo-work. So kung kayo naniniwala, o sige lang. Matagal na yan eh. Yung mga maisog rally nyo nga po, wala halos kayong nahihita eh. Nilalayasan lang kayo ng mga hinahakot nyo dahil ginugutom nyo. Dito sa puntong ito, kung makikita nyo yung mga naandyan na nagrarally, makikita mo na, na blanco. Diba? Hindi, ibig sabihin, hindi alam kung ano yung pinaglalaban. Yung tipong sila yung, kasi pag nasa rally ka, diba, yung alam mo ang pinaglalaban mo, iba yung spirit of fighting. Pero sila, mga lupaypay at galit na galit yung iba dyan. <laughs> Mga kawawang kababayan natin na nagpagamit at nagpauturin. Pero kasi ang totoo, uh, halos lahat ng mga yan ay bayaran. Halos lahat ng mga yan ay hakot. Siguro magkakatalo lang talaga sa dami ng pondo, sa laki ng pondo in the future, in the, in the coming days, Kung maraming, maraming donations daw na darating, ay siguradong dadami rin yung, yung naandyan. Pero yung diwa, pero yung spirit, wala. Hindi niyo yan kasi pwedeng mabili. Yung attendance, okay. Yung mga tao sa dami ng sa dami naghihirap ngayon, sige na, andyan ka lang, tatayo ka dyan, bibigyan ka ng tubig, pamimeriendahin ka, may pera ka, five hundred ko no, pero yun nga, two hundred lang ang iniaabot. Nakikinabang din dito syempre, itong mga ulupong ni Digong ng mga organizers. Mga gahaman. Good luck.